Hindi ko nakita ang problemang sa'yo ay nakatago. Akala ko'y sa'yo natatagal ang pusong kay tagal kong binuo, ngunit hindi pa pala. Dahil hindi ko na kinakaya ang paghigpit ng iyong mga yakap, ang mga bawal na kailangang sundin, ang pangingialam na hindi ko maiwasan, ang hindi makitang tali na iyong pinulupot sa katawan, problemang nung una ay hindi nakalap. Sa araw-araw ay kailangang ikaw ay masabihan na mahal kita, na hindi ka iiwan kailanman, walang tiwala sa mga binibitawang kataga, kailangang magtanong pa sa iba. Bakit nga ba? Oo, takot kang ako ay mawala, ngunit dahil sa mga ginagawa, parang gusto ko na lang mawala. Parang gusto ko na lang iwan ka kahit ayoko sana. Sabi nila ay masama ang sobra. Masama ang magmahal ng sobra, ang magbigay ng sobra. Masaya naman sana kasi mahal mo ako talaga, ngunit bakit nakakasakal ka na? Hindi ko pala kaya. Kung natakot ka dahil sa iba, kung natakot ka dahil sa kanya na sa akin ay mas nauna, bakit kailangang pati ako ay ikulong mo? Hindi naman ako kagaya niya. Alam mo naman, hindi ba? Nakakapagod pala. Kaya pasensya na kung ako naman ang bibitaw. Pasensya kung nais ko nang mawala sa iyong mundong saklaw. Hindi pa sana. Ilalaban ko pa sana, ngunit nakakapagod ka. Paulit-ulit ang usapan, ilang pasensya na ang iyong nasambit, sinagad ang pasensya dahil sa hindi maintindihang kaisipan, dahil sa traumang sa'yo ay nakakapit. Napagod na ang pusong sa'yo ay nagtiwala. Sa'yo ay nagmahal at nag-alaga, naubos na ang pasensyang kakarampot dahil sa iyong pag-iisip ng kung anong hindi tama. Ako na ang kakawala para hindi ka na mag-isip pa. Para wala ka nang masabi pa, ako ay bibitaw na. Mahal pa kita, ngunit hindi na to tama. Hindi ako siya na sa'yo ay nang uto, hindi ako siya na sa'yo ay nang loko, hindi ako palabasan ng hinanakit o takot na yung nadama dahil iba ako at iba siya. Katulad lang ng pagkakaiba mo sa kanya, parehas man tayong takot na muling magsimula, takot humanap ng iba, ngunit di ako tulad mo na tila hindi makaabante dahil sa ginagawa. Pasensya na, ngunit nakakapagod ka talaga.
Nangako man akong hindi ka iiwan, na ako ay mananatili kailanman, ngunit nangako ka rin namang ako ay hindi mo sasaktan. Ngunit dahil sa kawalan ng iyong tiwala ay para mo na akong sinaksak dahil sa kasakitan. Hindi ako katulad niya. Hindi ako siya, ngunit kahit anong gawin ko, siya pa rin talaga ang iyong nakikita. Natatakot ka pa rin na baka masaktan kita, na baka lokohin kita. Nakakasakit ka na. Dahil sa paningin mong kaya kong gawin ang yan sa'yo, dahil sa paningin mong malandi ako. Ako na ang kakalas. Ako na ang bubuwag sa samahang unti-unti mo nang nilalagyan ng lamat. Hindi ko na kayang magtiis, hindi na kayang manatili pa. At wala akong ibang sasabihin kundi ang salamat. Dahil naranasan ko ring mahalin ng sobra, ang mabantayan ng sobra, ang mapag-isipan ng sobra. Salamat dahil pinagod mo ako ng sobra. Iiwan na kita. Hindi dahil sa meron na akong iba, kundi dahil sawa na akong ipakitang hindi ako siya. Sawa na akong magmahal ng taong walang tiwala. Tama na. Ako'y bibitaw na.